Eto na, lumabas na. <laughs> Lumabas na. <laughs> Lumabas na rin. <laughs> Pakita yung lakad mo. Tagilid na rin itong lakad eh. Boss, barya mo.
Aray!
<laughs> Tangina mo, porket ano, hindi ka nagtatanggap ng 2 piso. Dati tingnan nyo naman yung mga bulaklak dito guys, kakaiba. Dito lang yan sa Tiaong.
Alugbate?
Alugbate? Alugbate mo yan?
Alugbate yata.
Kaya anong bulaklak to, te?
Alugbate.
Ayun guys, sa wakas nakarating na kami. Ayan o. Dito na kami sa Miyako Hotel. Yo, what's up guys? It's me again, John Ambulodto. Another day, another vlog, at another ka-edges na naman tayo. I love it! <laughs> So for today's video guys, ay nag-asikaso na tayo nga pala. So pupunta tayo ngayon sa Quezon. Babiyahe tayo ngayon dahil dun yung ensayo namin. Dahil tomorrow, meron na kaming game for the game 1 sa semis. So versus Biñan guys. So kailangan namin bumiyahe dahil medyo malayo yun guys. So para less yung hassle at sa biyahe namin, doon na kami mag-i-stay ngayon. So ano pa bang gagawin natin? Naka-ready na ako guys. So let's go na. Bumiyahe na tayo. Ayun o. Hey guys, pababa na kami.
Oo,
So, oo, dahil ang call time namin is 7:45. Eh, so, 7:46 na. <laughs> Dito lang kami. Ayan. Uy, bukas. Yung kwarto. Yung alin?
7:48 na pala.
Oo nga eh. Eh, alas 8 naman alis eh. Alas 8 naman alis guys. Kaya no worries. Diyan na tayo. Sasalamin pa tayo eh. <laughs> I love it! Morning! Good morning! <laughs> Good morning!
Good morning, bro.
Morning, Tatay Greg. Shoutout sa'yo. I love it.
Morning, good.
Morning, goods. So, dito na yung sasakyan, guys. Hey, Sunny, shoutout sa'yo. Ayun. Oh, lumaki yung coaster ko, ya. <laughs> Kayo. Ayun tayo, pasok. Let's go, let's go. Saan na? You know. Hey, hey.
Yo, what's up, man?
What's up, bro?
Welcome to my vlog.
Yo! <laughs> Yeah, boy. Oh, yo! Welcome to my vlog. <laughs> Ito na, kompleto na sila. Oh. Yun oh, food trip, oh.
Lechon.
Oh, dito na yan.
Lechon maling.
Maling.
<laughs> Oh, <laughs> matagal na yan, guys.
Huli ka!
Boy,
Eh, let's go, let's go. Ito na kami sa loob ng bus, guys. Ayan o. Bro. Bro, kaway ka naman, bro. So, bro. Eh. <laughs> So, maya-maya biyahe na. Let's go. Kain muna tayo. Kain muna. Eto na. Brother! Brother from another mother.
Gago! Tayo na. Mabubuga ka ng tubig.
Woo! Yes!
Ilang tray na spaghetti na kami, Jay, ah?
Mga one try lang. <laughs>
Alas 6 yung program, sabi niya.
Nag-invite, boss.
Alas 6 yung program, sabi niya, papunta na kami.
Boss, di ka naman nag-invite. Tubo lang yung invite mo.
Napapunta ko kayo eh.
Patay. Paano kaya to?
Invite, boss. Meron tayo, Jay.
Nalito nga ako sino Jollibee sa kanila <laughs> kagabi.
Tanginang kupal to.
Bakit ako custom din?
Hindi. Ito sabi ko, lalabas ang Jollibee pagtingin ko kasi kosa to eh. <laughs>
ML tayo kayo dun.
Pre, ano yan, pre?
Ulis na? Ano itong ano, turtle? Baka may gustong tumulong sa turtle. May tank dyan. Alam ko may tank dyan eh. Tank?
Yun guys, stop over muna kami. Ayan na. Gastos na. What? Gastos malala. I love it, ano? Yun no. Tara at mag-almusal. <laughs> Eto na, lumabas na. <laughs> Lumabas na. <laughs> Lumabas na rin. <laughs> Pakita yung lakad mo. Tagilid na rin itong lakad na ito, yo. Ano? Jay! Ayun na, manlilibre na to.
Eh, I-vlog mo.
Manlilibre na. Ah! <laughs> Ang ina mo.
I-vlog mo, i-vlog mo.
Ray ko, gag. Ayan na, hoy. Ayan na, gagastos ng mga boys, guys. Ayun na. Hey! Mangyaman!
Manyaman, manyaman!
Saan libre kita, inumin mo to.
Gago!
Pultang! Pumultang! Unleaded. Ay, pumultang papainumin ng ano. Unleaded, no? Ano eh, dapat yung ano. Ano ba yung isa? Yung high octane.
Ikaw ang boss ko. Gawin ko lahat.
Nice.
Eh. <laughs> Hoy, bad words, ah. Ha?
Sarado pa
Wala, sarado boss eh. Kaya nandito kami. Paglaki namin 10 a.m. Ano oras na ba?
9:30.
Boss, barya mo.
Aray!
<laughs> Tangina mo, porket ano, hindi ka nagtatanggap ng 2 piso. Dati-dati, piso lang, ayos na.
Size yan, tanga.
Ah, size ba yan?
Size, bobo ka talaga, hindi ka talaga marunong.
Sorry. Sorry naman. Ayan guys. Nakabili na kami ng aming snacks. Snacks ba to? Anong oras na ba?
Ano lang yan? Breakfast.
Breakfast? Nag-breakfast na tayo kanina eh.
Ah, nag-breakfast.
Snacks na to. So, ayan na. Dunkin' Donut. Maraming maraming salamat sa iyo, BJ Alarcon. Big shoutout sa iyo. Gagawin ko lahat dahil sa nilibre mo. I love it, ano eh.
Bahala ka na!
Bahala ka na. <laughs> Hoy! Yeah. Ano binili nyo, guys?
<laughs> Lager.
McDo. Wow! Ayan oh. Ano yan? Coffee?
Oo.
O rin, maghanap kami ng ano namin, coffee sana, kaso sabi nila, ano na lang, Strickles, yung paborito ko dun sa may
Ito yan, tingin ako.
Cheese?
Aero.
Cheese to?
Oh, cheese Strickles.
Ano yan?
Try mo.
Cheese?
Cheese Strickles. Ayan yung kinakain ko doon lagi.
Bago?
Sarap yan, siyempre.
Pwede ako patikim, kuya?
Tikman mo na ako lahat. <laughs> Yeah. Oh, sarap.
Manalo?
Bira lang yung ano yan, bira lang yung flavor na yan, guys. So ano? <laughs> Cheese nga yan eh.
Limited ka mo ah.
Nasa cheese eh.
A few moments later.
So yun guys, stop over kami ngayon dahil magla-lunch kami. Hindi ko alam kung saan to. Ah, ito. Dito pala kami ngayon sa Diversion Road, Tiaong, Quezon. So kakain kami dito guys sa Bulaluhan. Ayan na, yari na ang kanin. Yari na ang 5 rice. <laughs> Bawas-bawas na ito sa kain. So let's go, baba na tayo. Let's go, let's go. Eh, eto na. Tangina mga boys. Banat.
O, tapang kabayo.
Yari ang gout.
Tapang kabayo ko to.
Ayun o, sarap oh.
Sa akin to, sa akin to, sa akin to.
Ito guys.
Sa akin to, wag, wag, wag.
Tapang kabayo.
Sarap to.
Kabayo.
Ano to?
Yeah.
Ay, steak.
Steak.
Kabayo, steak up na.
Taraya, taraya. Ano tayo?
Ito baboy to.
Apat tayo.
Ay, baboy to.
Kasi, ay God. Sa isang bulalo, apat.
Kain na. Yan guys, oh. Saan magkano yan? <laughs>
Bulalong. Meron dito bulalong.
Bulalong. Ano yan? Bulalo na ilong? <laughs>
Oo.
Salamat, BT Jerje. <laughs> Thank you sa pakain na happy birthday sa'yo. Advance o belated man, thank you pa rin.
Basta birthday.
Basta birthday. <laughs> Eh, lang sa'yo? Ay, kala ko yan lang, mabihira.
Yan!
Ay, king ran. Order na rin ako.
Porket na vlog ka na sa Mr. Pares, ang yabang mo na.
<laughs> Galit na yan, oh. Sabaw pa lang, ulam na. <laughs> Sabaw pa lang, 3 rice na. Guys, tingnan nyo naman yung mga bulaklak dito, guys. Kakaiba. Dito lang yan sa Tiaong.
Alugbate?
Alam bati mo yan?
Alugbate. Alugbate yata yan eh.
Kaya anong bulaklak to, te?
Alugbate.
Jay, anong tawag sa inyo ng bulaklak to?
Hindi ko alam yan.
Alokbati to.
Alugbate yan, boss.
Alokbati yan ni gulay.
Manggugulay ka na yan.
Eh, no, ayos, no? Pwede pala itong bulaklak, no? <laughs>
Alugbati.
Alokbati. Pagka alokbati na kinilaw, putisin mo na lang to, tapos isawsaw mo na lang sa suka.
Alutiti. <laughs>
<laughs>
Ano nang tawag sa gulay na inalog?
Ano to? Ano?
Alugtiti. <laughs>
Ayop na. Sige na, food trip na. Bro, what you gonna say today?
Hayaan mo sila mag-abol sa'yo.
What? Bro, what are you talking about, man?
What is that?
XP, baby. Hey, Cash G.
Hey, <laughs> let's go! Guys, naka-order na kami ng aming mga ulam, kanya-kanyang ulam.
Dong, meron na dong.
Ito.
O, sasawa ng bulalo.
Ano tawag dito?
Song Kalambaw.
Song kalambaw. <laughs> Ano yun?
Ano mo?
Hindi ko alam na ulam yun, ha? Saan kaya galing yun? Dito lang yan, sa Tiaong.
Lang yan. Dito lang yan. Sa Quezon Province.
Yo.
Planetang Quezon.
Let's go. Ito guys.
<laughs> Sa Planetang Quezon, dito lang yan.
So, kakain na kami guys. Hinintay lang namin yung kanin.
May kanin daw po, walo. Dito.
So, <laughs>
A few moments later.
yun guys. Sa wakas nakarating na kami. Ayan o. Dito na kami sa Miyako Hotel. Ayan o. Boss P! Ayan o.
Yo!
Tawa ka ng tawa ka na yun. Hayop ka. <laughs> Dapat pala binag natin yun, no?
Oo nga eh.
<laughs> Hindi pwede makita. Mapapanood. Wag yun. Wag yun. Ayan guys, napasok na. Ay, let's go inside. May vlogger din pala dito, guys. <laughs> Ayan o. <laughs> Idol, idol. Anong brand ng ano mo, ng camera mo? <laughs> Ayos yan ah. Tingnan mo.
Hi ka sa vlog ko.
Hello, guys. <laughs> Ang laki ng camera, lugi ako. Ayun o.
Featuring ah.
Ayos yan, ayos. Ito na guys. Pailawin mo, hindi natin makita. Kasi ano ito. Ito yun ang ay. Ito ano. Ay. Sige, pailawin mo. Ayun na. Yan guys, ganda na ng kwarto namin, no? Ito na. Mamaya practice na. Pahinga muna konti. Tapos, pahinga. Punta tayo SM, no? Mamaya. I love it! Woo! So yun guys, punta na kami na ngayon ng practice. So yan, may dala na akong gamit sapatos. So practice time. Let's go! Ayun o. Ready na ang boys. So yan guys, nandito na kami sa court. At start of practice na.
May ganun ako sa bahay. Hindi ko madadala, mas mahaba.
A few moments later.
So yun guys, nandito na kami sa hotel at natapos na yung practice namin. So yun guys, kabihis na ako dahil pupunta kami ngayon sa SM at doon kami mag-dinner. So yun guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Maraming maraming salamat sa mga suporta nyo guys. Don't forget to like and share and follow guys. Maraming maraming salamat. See you on my next vlog. Bye-bye!